So guys, good morning. So, ayan, inayos ko na yung kusina ko kasi nga, tinanggal ko na yung cabinet dun, yung isa, yung talagang makikita yung mga plato, <laughs> tsaka ano, na kahit anong ayos mo, eh. Then, kukuha ko ulit, syempre magugulo. So, ang pangit niyang tignan. So, pinalitan ko siya. Instead, bumili ako ng freezer. Ayan, mahuhulog. Bumili ako ng freezer. Then, kasi yung isang ref ko, so, hindi na nagpa-function yung freezer niya. Pero dun sa baba, okay siya. Dun lang sa talaga taas niya na hindi siya okay. So, at least panglagayan. Meron naman kaming isang freezer pa. Bale, dalawang ref pala. <laughs> So, bale, dalawang ref kami. So, iba na yung freezer kasi kami, ha, pag may nagustuhan kaming mga karne, so, kinulang kami ng panlagay ng freezer. Then, yung isa sira na. So, bumili ako ng bago, yung mas malaki para pag may gusto akong stock. Pag pumunta ako sa Torino, may mga inuuwi akong mga pagkain, mga binibigay nila. So, merong panlagay sa, ilalagay ko sa freezer para hindi siya masayang. So, ito, so, ayan, ayusin natin dito. Sinara ko lang tapparelli kasi nga may nagtatransloco dito. So, sinara ko yung tapparelli para hindi nila makita dito sa loob ng bahay. Kasi may, tawag dito, may nagta-transfer ng bahay. Trasloco tawag doon. So, ito naman, inayos ko siya para maiba naman. Para may panglagyan yung iba, yung mga prutas kasi nga doon sa ref niya doon, doon ko naman nilagay yung micronde. So, puno na rito yung mga throwing. So, andun naman yung freezer ko. So, ayan, yung freezer na yan. Then, ito naman. Then, yung tawag dito, yung cafeteria ko. So, ayan, ito yung cafeteria ko. Cafeteria ng asawa ko. Ako, hindi na ako masyadong gumagamit dahil masyadong matapang. So, dito na siya. Pati yung rice cooker ko, andun na rin dun sa baba. Then, sa baba, pinakababa, yung mga bagoong. Yun, yung mga bagoong na ginawa yung asawa ko. Gumagawa kami ng bagoong. Instead na bumibili kami, kami na lang gumagawa. Yung asawa ko gumagawa kasi magaling siyang gumawa. Then, dito na lahat. Yung mga cafeteria niya, yung mga prutas, andun. Andun naman yung bala ng cafeteria. Ito. Makina ng kape. And then, So, ito naman yung binili kong freezer. Bale ito kasi hindi na siya nagpa-function. So, dun lang sa taas. Pero sa baba niya, okay pa rin siya. Pero ginagamit namin. So, pinaglagyan namin yung mga itlog, yung mga gulay. Then, dito naman yung mga talagang, ano, then, dalawa kasing ref dito eh. Isa, dalawa, <laughs> tatlo, charot. And then, kasi ang hilig namin bumili yung mga merienda ng mga bata, yung mga prutas, yung mga gulay. So, plus yung mga mahilig din kami mag-stock ng mga karne para hindi laging every week na bumibili ng mga karne. So, pag may mga sale na, doon ini-stock na lang namin dito. Plus yung mga galing sa Torino na binibigay ng mga kapatid ko, yung mga pagkain Pinoy kasi nga minsan lang kami magluluto dito. Yung mga ano kasi yung mga bata, mas adapt nila yung pagkain Italiano. Then, pinakapaborito lang yung mga anak ko is yung adobo. Adobong manok, tsaka yung adobong, ano, yung isa. And then, tsaka yung sinigang na isda, yun lang. Tapos si Camila, okra, yung paksiw na okra, yun ang gustong-gusto niya talaga. So, tapos yung tinapa. Teka lang. So, ito, kailangan ko siyang ilagay dun sa may sinag ng araw para ano, medyo ano na rin siya. Ayan. Mas gusto ko nilalagay sa sinag ng araw kasi nga medyo tawag dito, meron na siyang, tawag dito, fungo ba? Teka, papakita ko na lang para hindi ako. So, ayan, papakita ko na lang para hindi, ano. Kasi nilagay ko siya dyan sa may sinag ng araw para hindi siya masira. Kasi, ito na siya. Ano ba kasing tawag? Kaloka. Ito yung medyo ano na siya. Oh. Ayan, yung pusit ba? Buot na kuman. Agbuot ba? Buot kasi. Meron siyang fungo. So, ayan, ito. Masarap magluto. Kaso nga lang, maamoy dito sa loob ng building. Ayan, ganyan siya, oh. Ayan. Hindi ko alam kung kailan naman ako magluluto. Kasi nung last na nagluto ako, si Liana may ubo nung time na yun. Talagang inubo siya nung nagluto ako nito. Kaya natatakot akong magluto ulit kasi si Liana. Hindi naman siya totally allergic. Nung time lang noon, may ubo siya. Kaya nagkataon lang talaga na ano. Pero gusto ni Rian yung alala yung mga crunchy na sarangsa. So, ayan. Then, Hindi na ako nagpadala nito. Kasi ang dami pang hindi na ano. Then, maamoy kasi dito. Kahit gusto na magluto. Kaso nga lang dito sa building talaga. Nakakaano. Ang ginagawa ko na lang pag nagluto ko is ini-sprayan ko dun sa may hagdan. Dito sa papasok sa bahay na spray para walang amoy. Then dito sa ano. Sa labas ako nagluluto. So, ayan. Plus, then meron din akong bagoong. Yan. Ito yung gawa ng asawa ko. Matagal na to. Pero hindi naman siya sira. Ano, magto 2 years na to. Ayan. 2 years na siya. Pero hindi pa siya sira. Pero masarap kasi, lalo pag may kalamansi tsaka sili. Sarap kumain. And so, sa kwarto naman dun sa camera, pinalitan ko yung ano, kasi kinulang yung piumone namin. Kaya, punta tayo sa camera, sa kwarto, para ayusin. Malamig, besh. Malamig. As in. Kabubukas yung heater nila. So, ako naman, nagdagdag ako ng piumone. Dahil akala ko nga summer na, so tinanggal ko yung isang, kasi double na piumone itong cover ng bed namin. So, tinanggal ko yung isa para hindi masyadong mainit. Then, nag-boom, nagbago yung panahon niya. So, ayan. Nilabas ko ulit to. Ayan. Kasi maganda to. Mainit sa, ito. Mainit to sa, ano, sa loob pag, ano, tawag dito? Kaloka. So, itong, maganda kasi itong lana na to para sa bed. Pag ganitong winter, ano siya, komodo. Tama ba? Komodo.
Kasi nga, akala ko mainit ang panahon niya. So, akala mo ano, spring na, talagang papasok na sa summer. Pero, nabago yung panahon niya. Kaya, dagdag ulit tayo ng, tawag dito, kaloka. Magdadagdag ulit tayo ng kumot. Magdadagdag ulit tayo ng kumot kasi nga. So, sa loob niya, meron na siyang piumoni sa loob. So, tinanggal ko yung isa kasi doble siya. So, tinanggal ko yun. Malamig. Kaya, nilabas ko na to. Mas ano siya, mas ano to, mas mainit siya dito. Mas mainit dito. Kumbaga, kahit hindi ka na maglagay ng piumoni, kaso nga lang, malamig. So, ayusin natin. And then so, kailangan ko nang magligpit, guys. Kaya, ayan, tatabunan na naman ako. Kasi nga, pag Sabado at Linggo, laba lahat. And then, saka ko na lang ililigpit, tutupihin pag ganitong weekdays, pag wala yung mga anak ko. Kasi nga, pag every Saturday, Sunday, lalabas kami mamasyal ng mga anak ko. So, ayan. Ligpit na naman. So, ayan. Buti hindi ako naglabas. Di ko pa tinago yung mga pang-winter ko kasi nga, alangan pa ko yung panahon niya kasi alam kong malamig pa. So, hindi ko pa tinanggal yung mga pang-winter namin at palit yung mga pang-summer namin. Kaya, ayan. Buti na lang talaga. Oh, tignan yung panahon niya. Parang winter na naman. So, ayan. Nagbukas na yung <laughs> freezer. Nagbukas na yung thermosipon o yung heater. So, nagbukas na siya para marami nagreklamo. So, yan. Kailangan ko na magtupi, guys. Okay, thank you for watching. Bye!